Isang ito kanina pa to eh. Parang wala, wala sa sarili itong isang to eh. Oh, oh. Hala ka, oh, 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 oh. Ayan.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan, good morning po mga kalingap. Uh, good morning, good morning. Magandang hapon po sa inyong lahat. At uh, magandang gabi, magandang umaga. Ayan, binaliktad na. At uh, kung bago lang kayo sa, sa aking channel, please po subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat kong ginagawang mga video. At uh, siyempre po mga kalingap, uh, wag na wag po natin kalilimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At uh, siyempre po Rochelle, uh, Rachel Morales Vlog at uh, Roel of Malalag at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sa ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa Mindanao. At uh, ngayon po ako, first time natin makarating po dito sa Mindanao. Ano? Uh, uh, ang uh, po, galing po kami ng Davao, tapos uh, nagbiyahe po kami dito sa Balungalong ata ito, sabi may narinig uh, Balungalong na gano'n na. Hindi ko po alam kung anong uh, kwan talaga to. So diyan po mga nagluluto po kami ngayon ng uh, almusalan kasi po kagabi po kami dumating dito ano sa dito sa anong lugar ito, hindi ko po mawari ito mga kalingap. So ayan po mga kalingap, samahan nyo na lang po kami ano kung ano po yung mga mangyayari ngayon. At wag ho kayo mag-alala dahil uh, ibibideo po natin. Sa ngayon mga kalingap, wala po ditong internet, wala ditong wifi. Kaya nga halos dalawang uh, uh, kahapon pa po hanggang ngayon wala tayong upload ngayon. Kaya ayun, tiis-tiis na muna kahit walang upload. Ano bro, anong naka-upload ka na ba ng kon mo? Naka yung video mo?
Kukuha tayo ng labong. Kukuha tayo ng labong.
Ha? Wala, wala, tiningnan ko na bro, ang tataas na oh. Ayun oh.
Meron yan, meron yan. Meron yan.
Anong lugar ba to?
Barangay uh, Mountain, no.
Mountain Province. <laughs>
Mountain, uh, um, Mountain San Isidro, Davao Occidental.
Bungal, Balungalong da ata. Oh, totoo ba 'yon?
Totoo yun.
Uh, sakop na rin ito ng Mindanao, no?
Hindi, sakop ito ng Davao.
Davao.
Hmm.
Wala mga kalingap. Wala pa, hindi, no, hindi pa nag-aalmusal yun. Ayun po mga kalingap, samahan nyo na lang po ako na kung ano po yung mangyayari ngayon. Ay, siyempre galing nagluluto po kami, ano, nagluluto kami. At uh, ito nga, gusto ko lang makapag-video kahit na ito lang na kuha natin na to, uh, kaunting video lang, wag, wag lang tayo makasagi doon. <laughs> Mahirap makasagi ngayon mga kalingap. Napaka-sensitive ngayon. Kaya tama na tong, uh, sana kayo na lang po ang umintindi mga kalingap. Ano. Kaya kami ngayon dito, mga ibig sabihin hiwo. Ayan no. Ito pong isang ito kanina pa to eh. Parang wala, wala sa sarili itong isang to eh. Oh, oh. Hala ka, oh, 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 oh. Ayan.
Nahulugan na. Suway ka.
<laughs> Ayan.
Walang, walang ginagawa sa'yo, pinakialaman mo ah. Muntik pa mabagsak, mabagsakan yung ulo mo.
Ayan.
Talagang nag, ano ka pa ah.
<laughs> Buti walang kasamang nyog.
Nabidyohan mo yun?
<laughs> Oo. No.
Sa akin hindi eh.
<laughs> Sa kanya nakatutok. <laughs> Yung pa isa bro.
Ayan. Ayan, pagpatuloy natin.
Ayan. Ayan po mga kalingap, uh, siguro po oh, ganyan dito ang mga tao na.
Shout out to the Rochelle. Ayan, sa hindi ko po mabanggit.
Ayan ah. Ayan. May labong oh, ayun oh. Kaya lang mataas na no. Ayan oh, dalawa. Yung dulo lang ang kukunin dyan. Ayan oh. Sa ngayon po mga kalingap, nakita po natin ang ambasador ng Davao. Ayan po, kumusta po natin mga kalingap at kumusta natin yung kalagayan ng uh, mga uh, video niya dito. Ayan po. So, kumusta po yung uh, channel ninyo ngayon?
Eh, sa ngayon talagang uh, bumubos, no?
Mm-hmm.
Lumalago kasi dati-rati is nine thousand mahigit pa, mga nine thousand two hundred. Ngayon, ten thousand mahigit na.
Wow, grabe.
Yan. Kaya maraming salamat talaga sa mga support nyo sa aming channel.
Lalo
Mm po.
Channel ko, Kalingap Mick at saka Kalingap Agnes.
sa Team Rochelle.
Mm po.
Oh.
Ay, grabe talaga. Ano, kahapon lang po narinig ko ang nasa nine lang. So, eh,
nine thousand two hundred lang yung kahapon. Ngayon, nasa more than ten thousand na.
wow, grabe.
Thank you so much
Mm, ayan
Kaya maraming
po.
po.
salamat talaga sa suporta niyo mga Kalingap, mga Karushel, yan.
Sa kang Rochelle fans, ano?
Yes, Kaling, Kalingap ni Dodong Roel at saka ni Langga Arcel. Kaya maraming maraming salamat talaga sa tulong niyo.
Mm-mm. At uh, yun naman pong ka, uh, kuha ninyo, uncle.
Ay, kunti pa lang, sixty-six pa lang.
Ilan po?
Bago pa lang kasi,
<laughs> Bago pa lang kasi ang channel.
Ah, bago lang. Ayan, ma-excite po kayo kapag uh, uh, nakilala nyo si Dodong ano dahil
dati kasi, dati yung uh, channel namin is Mick Agnes Vlog.
Eh, Mick Agnes.
ay mix.
Ngayon, uh, pinaghiwalay ni Kuya Bal, uh, talaga, talaga sinabi ni Kuya Bal, ihiwalay niyo yung channel niyo para magkaroon din ng channel si Agnes.
Oo, oo, mix.
Kaya nagiging Kalingap Mick at saka Kalingap Agnes na may iba-ibang channel na.
Ayun. Mm-mm. So ngayon po, ilan yung kuan mo?
Ayan, sixty-six pa lang.
One sixty-six. Kailan lang po kayo nagtayo ng
<laughs> Umpisa, mga two days ago pa lang
Bago lang.
ah, two days pa lang meron na kayong sixty-six din, ano po.
ata. Oo.
At uh, yan po mga kalingap. Uh,
Umpisa pa lang.
Oo. Ayan po mga Kalingap, ano, wag po ninyong kalilimutan na suportahan uh, Kalingap Agnes. Ayan po kaba, napakasipag din po ano, uh, bilang isang Kalingap. At ayan nga po nakasama namin dito sa kabundukan. Ayan nga. At uh, sa ngayon po mga Kalingap, sa lahat po ng mga sumusuporta kay Marios Vlog, sana po suportahan po natin si Ma'am Kalingap Agnes.
Yan, maraming salamat. Maraming salamat po.
Ayan po. Sa ngayon po eh, kasama natin sa team ni Roel po ano. Ayan, kasama po natin. Huwag niyo pong kalilimutan Kalingap Agnes, ang kanyang asawa.
Agnes.
Uh, sila po ang ambassador dito sa oh, di, kasama ka na po dahil, dahil
Siya, ambassador. Ako, deputy.
Yes. Siya pa deputy.
uh, uh, deputy, ikaw po ano. So, kumusta naman po yung bilang deputy dito sa uh, may, dito sa Davao? Ano naman po yung nara, na pakiramdam nyo?
Ayan, ah, happy po ako at isa pong karangalan na nagtiwala po si Kuya Bal at binigyan, inatasan po tayo na maging deputy ng Davao Landing Pad. Ayan, at ah, rest assured na ah, mapalagana po natin yung adhikain ni Kuya Bal na tumulong sa ating mga ah, kapatid na nasa laylayan.
Mm.
Yan, sa iba't ibang dako po ng ah, Davao del Sur.
Mm.
Yan po.
Ilang ilang kwan na po kayo dito sa kwan? Ilang, ibig sabihin ilang taon na kayo dito sa Kalingap na bago?
Ilang taon? Ah, bago pa. Ah, two years? Two
Two years mahigit
Ah,
years na.
pala.
two years na kayo. Ibig sabihin two years, mas nauna pa kayo kaysa sa akin.
Ah, sa
Hmm, ganun ba?
Dahil ako ay one year pa lang.
ah, dati ka na.
Kasi po no, ay kuwan na talaga akong si kay
Dati ka palang O
Ah,
Kuya Bal.
F
na,
Opo.
W.
Kaya nung dumating ako dito,
Ano kasi, magkaklase kasi si Kalingap Agnes at saka si Kuya Bal nung high
sa high school.
ayun.
school.
Ay, ganun pa
Oh.
<laughs> Ayun nga.
si Kali, Kuya Bal.
Ah, so, kababata.
Mm-mm, mm-mm.
Nag, nag, uh, naging uh, kabiyak ko lang si Missus sa uh, nineteen eighty-nine nung ma-assign ako sa kanilang lugar sa ano, nung uh, na, tayo nasa serbisyo pa.
Mm-mm.
Mm, nagkakilala kami ni Missus Dati po ako nga uh, Special Forces sa Philippine Army.
Dati po ano yung serbisyo niyo?
Kami po ang nagkakandak ng mga trainings dito sa mga C A P G O, yung C A P G O Active Auxiliary.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya kami nagkakilala ni Missus Nung mag-graduate yung papa niya, doon kami
Ayun.
Hindi, <laughs>
Mm-mm.
nagkakilala.
under niya ang papa ko.
Uh, kasi ako ang nag, uh, nag-train ng kanyang tatay. Dati kasi yung tatay niya is battalion commander ng I C S D F dito sa Davao del Sur.
Mm-mm. Mm. Mm-mm.
So, yun ang, ang history.
Eh, yun ang history.
<laughs>
Uh, yeah.
Ayan po ano. Mahabang istorya kung uh, isa-isahin natin.
Mahabang istorya.
Ano po?
Kaya dito, hindi na bago sa akin itong mga bundok na ito dahil lagi kami nag-ooperate dito dati.
Ayun. Mm.
Nung nasa serbisyo pa tayo. Ngayon, nagsiservisyo pa rin tayo pero sa Kalingap na.
Opo. Ah, may tanong lang po akong isa ano. Ah, bilang sabi niyo nga po nagseserbisyo kayo dito at palagi kayo dito sa kabundukan nito. Ano, meron po ba kayo ditong karanasan na hindi niyo makakalimutan?
Hmm. Dati, dati may meron tayong mga kaibigan dito na nasa bulubundukin. Pero sa ngayon, Ah, napakaganda na ng West Lamidan at saka South Lamidan kasi wala nang mga taong nalihis sa gobyerno.
Ayun.
Kaya sip na sip tayo once na tayo nandito.
Mm.
Mm. At saka ano naman talaga yung sadya natin dito, pagtulong naman talaga sa kanila kaya hindi na pwede magalit sa atin.
Ayun. Opo, um, oo. Wala tayong mm. Ayan po, marami pong salamat. Ah, Kalingap Nick.
Yes, maraming salamat din na uh, Marios Vlog.
Ayan. Ayan, thank you po. Thank you. Ayun po mga kalingap, ano, sa, so napakaganda po pala ng uh, kwento po nito ni Kali, yung ito pong ambassador na dito sa landing pad sa Davao, ano, dahil unang-una yung asawa po ni Kalingap Nick, ano, uh, kababata pala ni Kuya Bal or kaklase pa niya. So napakaganda po ng uh, kanilang istorya, story po, ano. So yun, kaunting oras na pagsama niya po kay Dodong, ano, biglang lumaki po yung kanyang uh, subscribers nang dahil po sa maglangga. Ano po? Ayan, marami pong salamat mga kalingap at hanggang dito na lamang po. At uh, siyempre po, palagi natin huwag, na, huwag kalimutan na suportahan no, siyempre Kuya Bal Santos Matubang Atid na Vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlog at uh, Royal of Malalag. At siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Sa ngayon ay nandito po tayo sa Mindanao. Ayan, malayo na po yung ating nararating, ano mga kalingap. Ayan, marami pong salamat.